Unsa kanay okasyon na sa mong silingan no? Ngano nag-aso-aso na ilang tugkaran? Sigurado jud ko nga birthday gyud na dinha. Gutom na biya kaayo ko? Unsa kay mas maayong diskarte ani ha? Ay tama, na ako'y plano. Suguon din ako si Maria di ay. Maria! Maria!
Unsa man mami? Sige ra manuon kag singgit-singgit diha oy.
Maria, ang atong silingan ba? Grabing aso-aso silang tugkaran.
Base nagdabdaob sila ang basura.
Unsay nagdaob? Nga naa magigipangtak ang kaldero ug kawa sa gawas. Murag naa jud birthday ba? Pero nahibulong ko. Wala lagi tag imbitar.
Mhm. Matingala pa manuon ka mami nganong wala ka imbitaha.
Ngano man Maria?
Alangan, dako man kay kagkaon, gawa sa dako kagkaon, mangdala pa jud kag sudan.
Sion ko noon ang buga nimo Maria. Time sa aragod Maria, di ba naman tay uli ay sila nga bawol?
O naa bitaw mami, nya ngano man di ay.
Ingon ani imong buhaton Maria, mag-atik-atik ka og uli sa bawol. Pagkahuman, syempre, imbitaron man ka, di makapangasay na ta.
Naunsa man taon ka mami oy, bisan wala ka imbitaha ba, mamugos jud. Asay jud kay ka ba, asay.
A few moments later.
Maria, Maria, oh dara na oh, nakaw, iuli na ni dito.
Sa muka gyud nimo mami oy.
Pagdali.
Sa muka gyud ani mami oy, nagpakaulaw lang man daw. Damay-damayan pa jud ko ana iyang pagkaasay. Mura man na magpatay gutom. Uy, hala. Wa gyud ay nasayop si mami, naa gyud ay birthday. Ayo! Ayo! Call!
Uy, day! Unsa may ato?
Call! Isugo ko ni mami og pauli aning bowl.
Ay, tama-tama day kay imong giuli kay mo na imong sudlan sa nilat ang baboy ron. Ay day, pagliw ko kuha sa bawl.
Darati ah!
Salamat sa pag-uli ani day ha.
Te, lain pa'y ato ba? Basig na mo ipadala sa kuha.
Unsa man po ipadala namo sa imuha day?
Nag-aso-aso lagi diri sa inyo ha. Unsa di ay okasyon?
Birthday man gud sa akong anak day. Naghanda ra pud gud mi gamay para ra pud sa amoa.
Patay, murag di jud ko kadalaan ni. Ulawa ani da.
Salamat kay sa pag-uli ani ha. Uli na.
Uli na day.
Sige te, call, uli na ko. Matukan unta mo. Ulaw ra gyud ni si mami ba? Ako pa naghimong taon. Gamay ra man da ito sila giluto niya. Gusto pa mangasay si mami. Nagpakaulaw ra jud ni si mami ba? Nagpadungog-dungog na maganito si auntie og si uncle nga. Para ra daw to sila ha. Mi! Mi!
Oh!
Gawas ko din ha!
Uya, kumusta man dito? Imbita ta?
Gi-invite sa imong mata, mami. Nagpakaulaw ra jud ka ba? Imo pa jud kong gidamay-damay.
Ngano di ay? Wala kan lagi imbita?
Wala jud, mami. Kay kato daw ang ilang giluto. Kasigo ra daw to para sa ilaha.
Sa man na siya, uy. Wala guro nimo gitaro og istorya.
Wala gihapon. Sirok jud kami ba?
Ay! Pastilan dyan nimo Maria. Kadali lang.
Kini na iuli oh, sigurado jud ko, imbitaron na jud ka ani.
Bisan pag unsaon mami, dili lagi ta i-invite.
Imbitaron lagi ta kay kuyugan man ta ka. Tara tara tara.
Na. Nya karon mami, na naman ta diri, unsa man ang atong buhaton?
Maria, diri ra ko magpaabot. Ikaw na lay hatod ani didto. Pag imbitaron kay kanila, baliki lang ko ha.
Ah, dili ko mami oy, bahala ka din na kaulaw rada.
Hinaya na imong tingog ba kay madunggan ta nila.
Agay, apo ni mong ulo mami oy. Dili lagi ta invite to nila kay gamay ra kayo ilang giluto nga sudan, nagpakaulaw ra jud ka ba?
Pagdali na dito ba? Testing eh. Lakaw, iuli ani didto oh. Siunta ka karon.
Samuga gini aning mami oy. Ayo, call, te.
Uy, day! Ibalik na pud lagi ka.
Call, te, pwede ba daw mga say si mami?
Uy, asa man imong mami ron day?
Tuwa dito, call, o, te, nitago sa may bulak.
Kailan ning bataan ni tugan pa jud.